Ronnie, bakit ganyan? Anong ginawa kong mali? Wala naman akong ginawang mali. Hindi ko po kasi alam yung ginawa ko. Bakit bigla akong minura at sinabihan ng malandi?
Inalmahan ng vlogger na si Hani ang mga akusasyong ibinabato sa kanya ng ilang netizens na ginagamit lamang raw niya ang kapwa vlogger na si Boy Tapang upang sumikat at walang katotohanan ang kanyang mga alegasyon sa magkasintahan vlogger. Nag-ugat ang issue nang magkaroon ng collab sina Boy Tapang at Hani na ikinaselos umano ni Cherry White at humantong pa sa pagmumura ni Cherry kay Hannah. Dahil sa mga negatibong komentong natatanggap, minabuti ni Hani na naikwento ang buong pangyayari kung paano nagsimula ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan niya at sa couple vlogger. Nagsimula raw ang lahat noong Nobyembre ng nakaraang taon nang magpalitan sila ng mensahe ni Boy Tapang. Nagkapalagayan raw sila ng loob at nais pa nga raw ni Boy Tapang na pumunta sa kanilang lugar sa Nueva Ecija para makipagkita. Dumating raw sa puntong nanligaw sa kanya ang kapwa vlogger. Pinabulaan niya ang mga komentong nababasa niya na hangad niya lamang ang magpasikat dahil sana raw ay noon pa man ay sinagot na niya si Boy Tapang kung yun ang kanyang layunin. Hindi raw siya ganong klaseng babae na hangad lang ang sumikat at manggamit. Pumunta raw siya ng Cebu para sa promotion ng isang sikat na gadget store na naghahanap ng mga vlogger sa Cebu. Dahil raw sa kaibigan niya naman si Boy Tapang at wala naman silang samaan ng loob ay aminado siyang pinadalhan niya ng mensahe si Boy Tapang, ngunit hindi ito nag-reply. Nagulat raw siya nang biglang nag-chat si Boy Tapang at nagyaya na makipag-collab habang siya ay nasa Cebu pa ng panahon na iyon. Nakipagkita raw si Hani kay Boy Tapang upang mapagplanuhan ang gagawing collab. Kasama pa raw niya noon ang isa pang content creator na si Isaac Sabao. Naroon rin daw si Cherry White at kanyang team nang magkita-kita sila. Si Boy Tapang raw mismo ang nag-isip ng content para sa kanilang collab at tinanong pa niya si Boy Tapang na baka magalit si Cherry White, ngunit saad raw nito ay hindi. Naging maayos naman raw ang ginawa nilang content kaya nga lang raw ay naramdaman niya ang pinag-iba ng pakikitungo ni Cherry White sa kanya. Ramdam raw niya ito bilang babae pero hindi na lang niya pinansin. Kinabukasan ay inupload ni Isaac Sabao ang behind the scene ng collab nila ni Boy Tapang. Madaling araw ay nakatanggap siya ng tawag mula sa magkasintahan, bumungad raw sa kanya ang mura ni Cherry White at kung ano-ano pang masasakit na salita. Galit na galit raw si Cherry White at rinig na rinig niya ang pag-aaway ng dalawa. Kinagabihan ay nagchat raw sa kanya si Boy Tapang upang ipaalam na umalis siya sa bahay ni Cherry White at pumunta sa Makati. Kinabukasan raw sana ang flight niya noon pauwing Nueva Ecija.
Saad raw ni Boy Tapang sa kanya ay babayaran na lang niya ang nabiling tiket ni Hannah at makipagkita muna sa kanya ang dalaga. Hindi raw siya pumayag sa alok ni Boy Tapang ngunit tawag pa rin ito ng tawag. Hindi raw siya ganong klase ng babaeng isasakripisyo ang kanyang buhay sa isang lalaking hindi naman niya mahal para sumikat. Ito raw ang unang pagkakataon na nalagay siya sa ganong sitwasyon kaya ikinalungkot niya ang nangyari sapagkat wala naman siyang ginagawang mali. Ayaw rin daw ni Cherry White ipapost ang video ng collab nila ni Boy Tapang. Nasaktan raw ang kanyang pagkababae sa mga mura at masasakit na sinabi ni Cherry White kung kaya hindi raw siya titigil na sabihin ang katotohanan sapagkat siya raw ang nagmumukhang masama sa tingin ng tao. Paninindigan rin daw niya ang hindi pagbura sa video ng collab nila ni Boy Tapang na ipinost niya sa kanyang page.